Sa bagong ito,
Yan, lakas ng bagyo.
wala ang dapat makatigil sa atin para makadaan dito.
Mm. Lakas ng ulan dito, ayo. Ang laki ng tubig, oh.
Sa administration page,
Ayun, oh. Lakas ng tubig doon sa baba.
hanggang nalabas sa paglayag sa mga pinadaan ng sementeryo dahil sa
Hello, good morning. Good morning, good morning mga idol, mga ka-farmers. Dito naman tayo sa Sitawan. Lalagyan na ng balag. Lalagyan na ng mga tali, nagapangan nila. Alright. Ayun, namatay din sa gamot. Mga damo. Ayan, oh. Hmm, lanta na sila. Nagkulay ano na. Matinik pa rin itong mga to kahit patay na. Gumaganti. <laughs> Ayan. Ayan. May, ayan, binomba ko rin. Tapos bigla namang umulan. Ano ba yan? Pero yung una kong binomba ito, patay na. Oh. Kulay brown na. Ayun. Kaya lang bigla namang umulan. Yun. Natapos na ang petsayan at mustasahan. Lettuce ata yung kulay pula. Tinanim din namin yan. Yan, after three days yan. Tutubuan na. Mabilis lang daw to eh. One month lang. Ayun, ang sigarilyas. Tabi-tabi na sila. Naku, kinain na naman ng uod tong okra. Kailangan magbomba uli. Mga uod. Hmm. Yan, nagmunggo kami kanina. Ang dami nakuha dahon. Sarap. Yummy. <laughs> Alright.